Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Balitang Israel po muna tayo today ha. Kahapon kasi nagkaroon po ng election dito for City Mayor and City Council. Hindi po katulad ng election natin to sa Pilipinas ha. Yung may kampanya and suhulan. <laughs> Joke lang. Ang alam ko, parliamentary system yung kanilang political system dito. Actually, year twenty twenty-one, nagkaroon po ng tatlo or apat na election for Prime Minister. And then year November, November I think, twenty twenty-two, nagkaroon ulit ng election for Prime Minister again. O di ba ang gulo? Or hindi ko lang alam yung kanilang political system dito. Hindi ko lang maintindihan. Anyway, hindi po tayo political vlogger kaya labas po tayo dyan. <laughs> Kahapon din, habang binabalita yung eleksyon, may nakita lang akong balita. Ang sabi sa balita, kung gaano daw kababa yung mga voters, ganoon daw yung kataas ng paggastos ng mga Israeli. <laughs> Kasi twenty-six percent lang po yung mga voters na pumunta sa presinto para magboto. And yun, mababa daw po la, uh, uh, compared to last, uh, I think twenty twenty-two na election ng city mayor. And then doon sinabi nga kung gaano daw kababa yung mga voters, ganoon yung kalaki yung paggastos ng mga Israeli. Hindi po sila gumastos sa election ha. Gumastos po sila sa pagsha-shopping. <laughs> Yun, napuno daw po yung mga shopping malls kahapon and nag-create ng massive uh, traffic. Yun, uh, ang sabi pa din sa balita, umabot daw sa nine hundred twenty-eight million ang ginastos ng mga Israeli. Sa credit card lang yan ha. Maliban pa yung mga cash or sa mga debit card yung mga ginamit nila. I think sinamantala lang nila kasi yung, yung ganitong araw. Kasi nga election day, uh, non-working holidays, uh, non-working holiday nila. So yun, sinamantala lang nila. Kasi dito, kapag holiday po nila and Shabbat, wala silang trabaho, sarado po yung mga malls. Uh, may mga nakabukas po na store, pero mga Arab ang mga nagtitinda or mga Arab store. May mga Hudyo po kasi na ayaw bumili sa mga Arab store. Chismis.
And yun, I think sinamantala lang nila kasi ito yung pagkakataon para makasama nila yung pamilya nila sa pag-shopping. Yun, kaya lumaki yung gastos nila. Sabi ko nga, di ba, may YOLO menta- may YOLO mentality yung mga Israeli. You only live once. Kaya sige, sige sa paggastos. Dito naman tayo sa gera, sa war. Uh, siguro napapanood nyo na or napanood nyo na sa ibang mga vlog, uh, sa Gaza, ang gusto ng Israeli, ng mga I D F, ay pumunta na sa Rafah border. Uh, kasi yun na lang ang place na hindi pa nila nakukubkob. Pero ayaw ng U S A, ayaw ni Biden. Ang gusto ni Biden ay magkaroon ng ceasefire. Pero malabo yung ceasefire kasi ang kondisyon ng mga Hamas is one is to ten. Ang gusto nila, four hundred, four hundred prisoners, yung uh, kapalit is forty hostages. four hundred, uh, four hundred yung palalayain ng Israel, kapalit forty hostages. Yun, nabubulol pa ako. <laughs> Kaya medyo malabo na pumayag yung Israel sa ganitong sitwasyon. And yun, pinaniniwalaan din nila na si Sinwar ay nasa Gaza pa, nasa Khan Yunis, na nagtatago sa tunnel. And kasama niya yung mga hostages. Ginagawa niyang mga human shield yung mga hostages. Yun. Ang gusto lang kasi ng Israel ay um, makuha or maibalik yung mga hostages and ma-eliminate yung mga Hamas and terror group. At syempre, uh, yung mga Palestino, uh, gusto lang nila na masiguro na ang mga Palestino ay hindi banta sa kaligtasan ng mga Israeli. Yun. Yun lang naman ang gusto ng Israeli. And then, dito tayo sa bandang norte, dito sa bandang Lebanon, sa mga Hezbollah. Ito yung ikinakabahala ng Israel kasi everyday dumarami yung mga rockets uh, na pinapalipad ng mga Hezbollah dito sa bandang norte. Al- although sa border lang, pero ang kinakabahala ng Israel ay yung maging kalaban na nila yung bansang Lebanon. Alam naman natin na ang Lebanon ay isang bansa at may mga uh, kagamitan siya na panghimpapawid na malalakas. Um, yun yung kinakatakutan ng Israel kasi hindi katulad ng mang, ng sa Gaza, di ba? Hindi katulad sa Gaza. Uh, more on ground fighter uh, yung mga Hamas. Itong Lebanon ay may mga rockets daw na malalakas na pwedeng mag-create ng malaking pinsala or massive fire, malaking, malalaking mga sunog sa bansang Israel. Kahit daw may Iron Dome kami, um, yun, pagka-intercept pwede daw magkaroon ng malaking pinsala or mag-create ng malaking sunog. Yun yung kinatatakutan ng Israel. Actually, nung bumisita ako sa dating employer ko, ang anak niya kasing lalaki ay nagtatrabaho kay Netanyahu, kay Prime Minister Netanyahu. So, updated ang mga yan. Ang sabi nung anak, kapag daw naging worse ang war sa Lebanon, uh, lumipat na sila sa Jerusalem. Kasi daw ang Jerusalem ang unang isi-save ng Israel. Di ba nakakatakot? <laughs> Ang sabi nga nila sa akin, kapag daw nangyari yon, uh, get your ticket, pack your things, and go home. Siyempre, ganun naman ang, ganun naman ang mangyayari, di ba? Ganun naman ang gagawin ko kasi may pamilya ako na naghihintay sa Pilipinas. Yun, pero siyempre, uh, sana hindi maging worse yung sitwasyon. And pray po natin ang Israel, pray for Jerusalem. Yun po yung uh, kaganapan dito sa bansang Israel. Um, sana nagkaroon kayo ng kaalaman. <laughs> Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.